Ngayong araw,
Pinatunayan kan Police Regional Office 5 Talents na sa likod kan saindang uniporme, may natatago man na talento. Sa roadshow kan Wish 107.5 Bus sa Albay, ipinahiling ninda an saindang singing prowess. Saro sa mga nag-perform digdi ang police rapper kan rehiyon na si Police Staff Sergeant Dean Rasco. Istorya niya, antes pa man magin pulis, nasa puso niya na an musika. Kaya kan matawan nin tsansa na makapag-perform sa Wish Bus, an sadiring komposisyon saiya nang pigbida.
Back then, it's kinda alienating na makakita ng mga pulis na kumakanta, nagra-rap, sumasayaw. Eh, syempre, dapat sumasabay tayo sa agos din ng panahon, di ba? Hindi tayo dapat ma-confine lang sa isang era. Dapat maipakita rin natin na syempre tayo ay mga minsang naging bata rin at nag-explore ng ating mga kakayanan at hindi dapat maging hadlang ang iyong propesyon o kasalukuyang trabaho para mailabas mo ang talento na sinanay mo at pinaghusayan mo sa mahabang panahon.
Dai man nag-ilag sa kantahan si Police Corporal Maria Sitagil Marilag.
Honored po, parang feeling namin sa TV lang or sa YouTube, ano lang po namin nakikita. Ngayon, kakanta din po kami. So, kinakabahan, ma'am, pero syempre, sabi nga ni sir, ibigay na daw po yung best shot, yung best para hindi naman daw po sila mapasubo. Kami din po, mapakita namin na kaya din namin mag-perform.
Disyembre 1 kan mag-abot sa Albay an Wish Bus. Inot ining puminesto sa Legazpi Boulevard, sinundan sa SM City Legazpi, dangan sa Camp General Simeon Ola. Sigon kay Police Lieutenant Colonel Malu Calubakib, tagapagtaram kan Philippine National Police Bicol, apwera sa magayon ining pagkakataon na makapagtao nin entertainment, mawot nindang mairani pan lalo ang kapulisan sa publiko.
Sa impact talaga, ilang family ang naging happy. Yung confidence ng mga participants natin, naniwala sila sa kanilang sarili, sa kanilang talents, na magaling sila. Yun ang hindi mo mabibiling bagay na ang galing ko pala. Parang hindi mo siya mabibili eh. You will just prove to yourself na you can do things na hindi mo akalain na kaya mong gawin.
Mientras tanto, 20 pulis ang nagpahiling kan saindang mga talento sa laog kan Wish 107.5 Bus. An mga ini ang personahes kan Police Provincial Offices, City Police Offices, asin personahes kan Regional Headquarters. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.